Hi guys, so karon guys, naa mi diri sa Mati guys kay nihapit na lang mi diri bago mi miadtog Manay kay naay nag-send og kwarta guys ato guys, GCash 20K from Dini and family kay Ma'am Axel o kay Sir Chris. Thank you so much, sir, sa inyong gipadala nga 20K. Amo anang ipalit og solar lights or malong diri apo. Diri na sila Marjo na magpili.
Kani solar, okay ni. Kay sangit lang. Okay ni kay bye-bye jud ito makuha ni.
Ah, makita mo na siya.
Kita, testing it out, testing it. Oh, mag nanay kuan. Ah, oh, goods ra kayo.
Ah, siya bro, isang ra nila ni.
Press lang ng button lang. Ay, press. Guys, atong dagdagan duyan na lang. Bitaw, may paduyan pwede. 500 duha.
450 na lang.
500 duha. So nakapalit ta og malong and gamay na solar light. So dagdagan na to. Unsa to yung page, ma'am? Just TV. So guys, tay mo padala sa ato ang pangdagdag guys sa ato ang ay hatag dito sa mga nalinugan from Cebu po, Just TV. Shout out.
Hi, maayong udto no sa mga followers ni Ma'am Hana. So magpadala mi diha taga Cebu from my followers pud ni siya nga hinabang sa mga followers pud nako no bisan ginagmay. So nakalikom mi from yesterday nami 15,000 nga nalikom. So si Ma'am Hana ang isa sa gisuggest nga taga Davao nga mo hinabang po dito sa Davao Oriental, which is nakita sa nako. So ipadala namo ang 15K nga amo ang nalikom.
Thank you so much, ma'am.
Ma'am.
From Marjong.
Hi ma'am, salamat.
Sige po. Ito na ito. Add. Salamat kaayo, ma'am. So dara guys, ang ato ang initial na bayaran 16,825, tapos mangita pa ta guys kay naa pa may nag-send og 15K, mangita pa ta og mapalitan og solar lights kay gamay ra ato napalit diri. Ato nadaghan Yes, duyan ang daghan.
Duyan ang daghan diri.
So let's go, 16.
Duyan ha.
So kay nadagdagan man og 15K ang ato ang katong 20K nga atong ipalit unta og solar, malong og ano ato napalit, duyan. So nadungagan man siya 15K from Just TV of Cebu. Dungagan nato siya karon diri og mga daghan pa nga solar lights. So nami ganhian na isa pa ka bodega diri.
Salamat sa Busing kay bisag Domingo.
Gabi.
Gabihan jud <laughs> para makapadungag lang.
Yes, so 35 bali 35K ato napalit karon. Solar light. So, mga tong final guys, ato ang napalit is mga solar mo ni nadungag guys. Dara, daghan kay siya, bali daghan siya nga solar guys. Ingani og kating dagko. Then naa pud tay napalit nga mga playmat. Daghan bali daghan pud niya atong playmat, mga 30 plus ni siya ang playmat. Kani pud di ko ka sure kung pila na ni tanan. Tapos naay gi-donate ang owner diri guys nga mga water bottles and mga habol, malong and naa poy mga flashlight. Tara. So shout out sa Twin Berries online shop ni Madam Judy.
Ma'am, hi ma'am.
<laughs> Wow, grabe ka bless na to guys. So guys, let's go. Go to Manay na ta.
Alsa way, alsa. Dire dire na sa kuan dire.
Diri ani.
Untay, untay. Ah, dia, dia.